Ano, Meng? Amazing na buhay. Ayan, update tayo kay ay, Meng Meng, si Tisay pala to. Update tayo kay Meng Meng guys. Si Meng Meng ay matamlay pa rin at hindi masyado nagkakain. Yan, so itong dalawa ay nakatali nga dito sa labas. Yan. Ngayon po ay alas 5 ng hapon. So, yan po ang ating routine sa kanila ngayon. Dito sila sa labas from 11 ng tanghali hanggang sa hapon. Yan, isinusuga natin sila dito sa labasan. Yan, dito lang naman sa tapat ng ating gate. Ayan o. Ano na yan. Labasan na yan. Terminal na ng tricycle. And then ito yung ating area. Ayan. Dito kasi lumalago na yung mga damo. Kaya dito natin tinatali at hindi ako nakapananakati ngayon. And then si Dagul. Ito si Dagul. Wala akong problema dito sa tatlo eh. Si Meng Meng ang may problema, matamlay. Maya papasyalan natin. Si Dagul. Yan o. Dagul! Okay ka naman, di ba, brother? Sa bahay ka talaga, sa bahay ka talaga. Yan. Yan ang gawain niyan guys eh. Pagka yan ay nagugulat. <laughs> Nanunuwag yan eh. Dagul! Pagka nasa labas talaga manunuwag siya. Pero pag nasa kulungan siya, hindi naman. Ano? Yan po ang ating mga kambing. Pero si Meng Meng, ito. Puntahan natin. Si Bambi, laki ng tiyan, no? Gana kumain. Ito, pupurgahin ko to si Tisay ng fenbendazole at para mahina kumain eh. Ayan. Yung ating kubo guys. So si Meng Meng. Pinawawalan ko na kala si Meng Meng dito. Kaya ako na siya dito magagala. Total hindi naman siya masyadong kakain. At hindi niya masyado masisira yung mga Madre de Agua natin. Ayun o. Kasi nagsisitubo na uli yung ating mga Madre de Agua. Ayan o. Yung kanilang niransak ay nagsisitubo na uli. Ayan o. Kaya lang ito siya. Tamlay. Hindi naman na siya nagtatae guys. Yung pururot niya ay wala na. Wala na eh. Although yung kanyang pupo ay hindi pa rin bilog-bilog. Ibig sabihin eh, yung isang tipak-tipak pa rin kung siya may pupo. Malambot, malambot pa rin pero hindi na siya basa na ano. Ito naman ay tumitikim-tikim siya ng damo. Kaya lang, yan, lagi lang siya nakahigang ganyan. So, wala po tayong choice. Kahit siya man po ay buntis. Hindi ko rin kasi alam kung buntis siya or nasampahan siya ni Dagul. So, mag-antibiotic na tayo guys. Kasi hindi ko alam kung May problema siya. Gawa nung nasolusyonan na natin yung pagtatae niya eh. And yet, matamlay pa rin siya. So yan, mamaya i-injection na natin siya. Magpapakain muna ako ng ibang mga alaga natin. Gawa nung, yan, padilim na. Yan, padilim na kasi. Unahin ko muna yung mga manok. Mahirap kasi magpakain ng mga manok pagka madilim na. Yung iba dyan kasi hindi na kumakain pagka madilim na. So mamaya tayo mag-inject. Total may ilaw naman tayo doon. And then bibigyan natin siya ng dextrose powder. Yan. Ayan guys, kumakain siya. Ganyan lang kain niya. Oh. Patikim-tikim. Hindi mamaya ayaw na naman niya. Kaya ginawa ko, pinalpas ko na siya rito. Hindi ko na siya tinalian. Para makakain niya kung anong gusto niya kainin. Minsan kasi guys yung kambing, naghahanap yan ng damong gamot sa kanila eh. Ganyan po ugali ng kambing eh. Marunong sila maghanap ng damo na makagagamot sa kanila nararamdaman. Ayan oh. Kaya pinababayaan na natin siyang kainin kung anong gusto niya kainin. Yan po si Meng Meng. Pero yun nga, bumili ako dyan ng dextrose powder at saka ng antibiotic. Mamaya bibigyan natin siya. Yan. Ayan oh. Okay naman na yung ano niya eh. Yung pupo niya, hindi na siya talaga nagpupurot. Ayan. Ayan. <laughs> Hindi matuloy-tuloy yung aking pagpapakain. Ayan, kasi nakikita ko si Meng Meng guys na ano, kumakain siya eh, ano. Kaya gusto ko ipakita sa inyo na kumakain naman si Meng Meng. Ayan oh. Patikim-tikim nga lang. Ayan. Hop. Ayan. Kain muna tayo. At ito yung mga manok natin, no? Nakaabang na. Mga abangers na. At padilim na. <laughs> Ayan. Tapusin ko muna at mamaya tayo kay Meng Meng. Ayan guys, nandito na sila. So ngayon po ay alas 7 ng gabi. Tapos na tayo sa ibang mga gawain natin. Ito, nakapasok na sila dito. Si Dagul. Ayan. Ayan po si Dagul. And ito si Meng Meng, oh. Talagang ano guys, may nararamdaman siya. Kasi permis po siyang, natatakot sa ilaw. Permis po siyang ganyan, no? Naka ano lang, nag-iisa lang. At nakatayo lang na ganyan. Ayan, so ito guys, i-share ko sa inyo. So ito, bumili na ako ng dextrose powder. Dextrose powder guys. Ito na siya. Nakadissolve na siya sa bote.
Mamaya papainom natin sa kanya kasi para hindi siya ma-dehydrate at hindi kumakain eh. Tikim-tikim lang. And then ito yung gagamitin nating antibiotic guys. Lincomycin, spectinomycin, bromhexine. Antibacterial, anti-infection. Ayan. So basahin natin ano ba yung ayan oh. Lakihan ko siya para mabasa ko. Malabo mata ko eh, ha. So ayan. So basahin natin. Basa. For prevention and treatment of gastrointestinal ano ba to? And respiratory infections caused by Lycomycin and spectinomycin sensitive microorganisms like E. coli, ano to, Treponema, Hydysenteria, Salmonella, Mycoplasma, Staphylococcus, and Campylobacter spp. Pasensya na kayo guys kung mali-mali ang aking pagbasa. Pero ayan po, ay ito po yung gagamitin nating antibiotic na ituturok natin kay Mengmeng. Ayan o. Ito. Ito po ay, ang dosage po niya ay 1 ml for every 10 kg body weight. So magbibigay po tayo ng 5 ml kay Mengmeng. So ito na yun. 5 ml ito guys. Pupunuin natin yan. Pero papainumin ko muna ng ito, ng ano ba tawag dito? Ano tawag dito? Nakakalimutan ko na. Ano? Dextrose. <laughs> Dextrose. Ayan, papainumin muna natin siya and then tuturukan natin siya ng antibiotic. Ay guys, painumin muna natin ng dextrose. Para gagaling ka. Ano ba nangyari sa'yo? Ito, dito ka. Dextrose para lumakas ha. At hindi ka na kumakain. Dali. Inom dextrose. Tapos turo ka injection. Ay, turo ka injection. Turo kang gamot. Oo.
Guys, dahan-dahan lang para hindi siya masamid. Nilulunok naman niya. Dahan-dahan lang. Importante maubos niyo to. Tinapakan ko na to guys. Para ano. Parang nangihina na kasi. Inumin mo. Ubusin mo yan. Wala pa sa kalahati oh. Ininom niya guys oh, na ano ko. Nakita ko yung lalamunan niya lumulunok. Ito naiinom niya. Paunti-unti. Kailangan na maano niya to, maubos niya to. Kailangan lang wag natin biglayin para hindi siya masamid. Dinidede niya. <laughs> Yeah. Dinidede niya guys. Ah, masakit sa likod. Ito problema ko kasi may slip disc ako. Yung ganitong posisyonan, eh, hirap ako pero para kay Meng Meng, titiisin natin yan. Wala pa sa kalahati, Meng ah. Okay. Ah, sakit. Sakit guys. Bilisan mo, Meng. <laughs> Bilisan na. Ah, bilisan mo, Meng. Ano kasi nangyari sa'yo? Naku, na tinola ka naman talaga. Yung ganito kasi guys na mahina na yung kambing, hindi natin pwedeng ipagsawalang bahala ito. Mabilis po mag-deteriorate ang kondisyon ng kambing pagka hindi na kumakain. Saglitan lang yan guys. 24 to 48 hours na walang kainan. Napakabilis po mag-deteriorate niyan. Magugulat na kayo. Lupaypay na yung kambing, wala na. Pag lumupaypay na ang kambing, mahirap na habulin yun. Ito at least si Mengmeng ay nakakalakad pa. At nanginginanginain pa konti. Ito, dextrose guys. Malaking bagay itong dextrose pagka ang hayop ay hindi na kumakain. Malaking bagay ito. Oh. Ah, sakit.
Konti na lang, Meng. Ito, tapos turo ka. Ah, ayaw mo nang buksan yung bibig mo, ah. Oh. Ayaw mo nang buksan, ah. Ah, okay na. Ah, no, no. Eh, ayan na, ayan na. Kailangan mo to eh. Kailangan mo to. Ah. Yan. Unti-unti lang. Oh, ubos na, maubos na. Oh. So, may napakasakit ng likod ko. Ah. Lagay natin to guys. Pag bukas hindi pa rin siya kumain ng umaga, bibigyan ko ulit ng dextrose. Yan o. Ah. Yun na lang. Gusto mo ito. Ah. Ah, sakit guys. Whew. Ah. Ayan guys. Bale, ang ginagawa ko kasi dito, pinapalitan ko yung karayom ng pang 1 ml. Yung 1 ml kasi maiksi lang yung karayom. Para hindi ako sumobra ba at baka umabot sa buto. Kaya pag ito ginamit natin sa 5 ml, mahaba kasi. May nagsasabi, putulin ko daw yung may sinasabi sa akin, putulin ko daw. Kaya lang, hindi ko naman alam kung ano yung puputulin dito. Ito na lang. <laughs> 5 piso lang naman to. Ayan. Pero sigurado tayo. Yeah, may mga nagko-comment, kawawa <laughs> daw yung mga hayop. Hindi ko naman po pinababayaan yung mga alaga ko, pambira naman kayo. Hindi po sila kawawa. Nakita niyo yung bahay nila, maganda naman. Hindi naman po kumupayat ang hayop, kawawa na. Hindi po sila pinababayaan. Pambira mag-isip yung ibang tao talaga eh. Nakita niyo mo, ginagamot natin, no? Pinababayaan ba yan? Yan, 5 ml guys, ang ibibigay natin sa kanya.
Yung maganda, ito na binili ko yung medyo malaki guys kasi ang expiration date naman nito 2025 pa. So magagamit pa natin siya. So ito yung sinasabi ko, papalitan ko yung karayom. Ayan. Kaya ito, palitan natin ng pangmanok to eh. Mas maiksi. Ay, tinanggal ko sa ano. Yan. Ito kasi nakasanayan ko guys, hindi ko kasi alam yung pinuputol-putol. Puputulin lang daw, tapos parang magiging stopper. Siguro yung takip, ito yung takip. Kaya lang, ano. Ito na lang. Yan. Make sure yung hangin ay lumabas. Yan. Para hindi masakit. Yan. Yan. So ito. Itong isa sa pinakamahirap na gawin. Mag-isa ka na magtuturok. Yan. Meng, halika dito, Meng. Halika dito. Come here. Pakita natin sa kanila. Guys, ako kasi, ano, dito ako sa likod. Intramuscular naman kasi siya. Mas gusto ko dito sa likod ng kanyang thigh magturok kaysa dito sa may leeg. Kasi parang ano, natatakot ako baka tamaan yung kanyang spine ba. Baka ma-miscalculate ko. Pero parang pwede naman. Parang pwede. Dito na lang. Mas ano ako eh, mas safe ako dito sa likod ng thigh niya. Ayan. Ito yung malaman. Hindi, wait lang.
Yan. Sa likod ng thigh, guys. Ayan na. Kasi para sa akin, mas safe. Doon kasi baka tamaan ko yung spine, tatakot ako. Manipis kasi ang ano eh, ang laman ng kambing eh. Ayan. Yan guys. Dito natin tinira sa likod ng kanyang thigh. Muscle naman yan, muscle. Intramuscular naman to eh. Importante makapasok sa muscle. Yan. Yan na. So, pasensya na kayo kung madilim. Kaya so yun po ang aking update kay Meng Meng. Medyo nag-deteriorate po yung kanyang kondisyon. I think pero talagang problema may infection, kaya nag-decide ako na mag-inject na tayo ng antibacterial. Yan. So hindi naman ako sigurado kung buntis talaga siya o hindi kasi hindi ko naman na kitang nasampahan siya. Pero yan, monitor natin guys. Ito namang injection na ito ay uulitin to after 24 hours. So for 3 to 5 days daw, sabi dun sa direction. So yon. Tingnan natin kung makuha natin sa tatlong turukan. Kung okay na siya, nakatatlong turok siya, halimbawa okay na siya, ay titigil na natin. Yan. Pero yon, susundin natin yung dosage. Ayan. Medyo ano eh, talagang ano eh, nanghihina siya. Oh. Hindi na kumakain masyado. Although sabi ko nga, tumitikim-tikim siya ng mga Madre de Agua sa kadamo. Kasi nga nakaalpas naman na siya rito sa loob eh. Siya lang yung dito sa loob, yung iba ay nasa labas. Para hindi ho masyado masira yung ating mga Madre de Agua. Para at least siya ay makakagala, makakain niya yung gusto niya kainin. Ayan. So yan guys, update ko na lang po kayo. So yan lang po aking mai share sa inyo ngayong gabi. <laughs> Gabi na, mag alas 8 na yata. Ayan, so maraming salamat. So sa mga nagko-comment po na kawawa yung mga hayop. Guys, hindi naman po sila kawawa. Hindi ko sila pinababayaan. Mahal na mahal ko po yung mga yan. At hindi naman po kumupayat ang aking mga kambing ay pinababayaan ko na at kawawa na sila. Kaya may mga nagsasabi pa na malas daw sa akin napunta. So, di ba? Pambihira kayo mag-isip. <laughs> Ayan, nakikita, hindi ang pagmamahal naman po sa hayop ay hindi lang naman nakikita yan sa pinapakain nyo. Nakikita po yan kung paano nyo rin po sila tratuhin. Hindi lang po lang yan sa pinapakain. Nasa pagtrato din po yan sa inyong mga alaga.
Yan, so maraming salamat kayo sa inyong panonood. Muli sa mga solid kabokals, maraming maraming salamat. And sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from US, California. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!